Nananawagan po kami sa mga kababayan namin dyan na pwedeng tumulong sa sitwasyon namin ngayon dito sa sa Saudi Riyadh, kung ano yung uh, pinagdadaanan namin ngayon. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung accommodation namin na tinutuluyan ngayon.
Ano yung ulam natin ngayon? Asukal.
Ayan. So kung nakikita ninyo mga dude, sobrang sikip ng accommodation namin dito mga dude.
Naghihirap na ba talaga tayo?
Ayan.
Tiyaga na lang natin, ganun talaga, wala tayong trabaho.
Ito yung sitwasyon namin dito habang nag-aantay po kami ng uh, ng visa namin na supposed to be dapat makakauwi na kami kasi tapos na nga namin yung uh, uh, kontrata namin ngayong December.
Upo ako.
So hindi kami marilisa ng exit visa gawa ng uh, yung agency namin, pinabayaan kami. Hindi hindi na ni-renew yung ikama namin. May pa po expire yung ikama namin until today, until natapos na lang yung uh, uh, kontrata namin. Hindi nila ni-renew, kaya tuloy ito, uh, namumroblema kami ng uh, pag-uwi namin gawa ng hindi nila kami kayang uh, <clears throat> mabigyan ng exit visa.
Have a blessed day mga bayan! Welcome back po sa aking channel, O F W K S A. Serbisyong publiko muna tayo mga kabayan. Tulungan po natin ang ating mga kababayan ng isang grupo na Distressed O F W. Ito po ang ating mga kababayan dito sa Riyadh. Sikapin po natin na mapabot po ang kanilang mga hinaing sa tanggapan po ng Department of Migrant Workers, partikular po kay O I C Hans Leo Cacdac at maging kay O W A Admin Arnell Ignacio. Para malinaw po mga kabayan, ito po ang kanilang mga problema na hinaharap ng ating mga kababayang O F W na ito mga kabayan. So apparently tapos na po ang kanilang mga kontrata nung nakaraang December taong twenty twenty-three at sila po ay kasalukuyan na nag-aantay ng kanilang mga final exit visa mga kababayan. So alam po natin na dito po sa Saudi Arabia, hindi po tayo basta-basta makakauwi at hindi tayo makaka-exit kung wala po tayong final exit visa mga kababayan. So ang naging problema po, ang kanilang mga agency ay hindi po nirenew ang kanilang mga ikama at ito po ay expired na mula pa po noong May twenty twenty-three. So ibig sabihin po, medyo matagal na at napakalaki na ng penalty company dahil nadelay po ang pag-renew ng kanilang mga ikama. Ang patakaran po kasi rito sa Saudi Arabia, kung expired po ang inyong mga ikama, ay hindi po kayo basta-basta mabibigyan ng final exit visa. So mabibigyan lang po kayo ng final exit visa kung tutulungan po kayo o tayo ng ating gobyerno ng Pilipinas.
So kaya lang po, nilapit na po nila ito sa migrant workers workers dito sa Riyadh at sinabi po nila ang kanilang mga problema. Pero mukha pong nahihirapan po the M W Riyadh na i-push po ang kanilang agency. Nabigyan po sila ng i-renew ang kanilang ikama at mabigyan sila ng final exit visa, mga kabayan. So mahirap po talaga yan dahil kung ang power support agency na yan ay nasa red status ng Nitaqat system ng Saudi Arabia, so pag nasa Riyadh, nasa red status ka kasi, marirevoke po ang lahat pong privileges ng isang agency tulad ng pagre-renew ng working permit, pagre-renew ng residence permit or ikama, at iba pong mga privilege na ibinigay po ng Ministry of Human Resources and Social Development. So yan po talaga magiging problema. So kinakailangan pong ayusin muna ng Power Support Agency na yan kung meron po man silang mga penalty bago po sila makapag-ayos ng kanilang mga employees. Pero ayon po sa M W dito sa Riyadh, tutulungan naman po sila. Pero kinakailangan po mag-wait lang sila ng mga three months. So yan po ang kanilang, yan po kanilang kinababahala dahil para sa kanila, napakatagal po ng three months na yan. Pero isipin po yan, three months po silang matitengga dito sa accommodation nila at wala po silang trabaho. Ibig sabihin po, wala rin silang sweldo. At meron, po, meron din po silang mga family sa Pilipinas na nag-aantay ng kanilang mga padala. So paano po sila mabubuhay kung ganyan po magiging sitwasyon nila? Pero ayon po sa kanilang uploader, hindi lang, hindi lang po sila na problema. Meron din po mga ibang kababayan natin, mga O F W, na nandyan sa accommodation nila na kung saan nakatenga na po ng two months at wala pa rin employer. Siguro po it's about time na i-check na ito ng M W ng ating Riyadh dito sa Saudi Arabia, itong agency na ito na Power Support, dahil po nag-hire sila ng mga O F W na nagtitenga lang nila. Hinire nila mga O F W kung ititenga lang nila. So kung nakatenga lang kayo, paano po kayo makapagtrabaho? Paano po kayo makapagpapadala sa family nyo? Uh, kung iba umalis na sa Pilipinas, iba may utang pa, paano po sila makakabayad niyan? Paano po kung mga may interest pa mga utang nila ng pag-alis nila sa Pilipinas? So sana po matutukan niyo po ang problema ito. At mabasa po natin doon sa comment, mga kabayan, marami po sa ating mga kabayan ang nagsasuggest na kung nasa red status po ng Nitaqat system ang agency or ng company, ay pwede naman po silang lumipat ng ibang employer kung gugustuhin nila. Pero ayon po sa mga nag-upload ng video, ang kanilang mga work permit ay nasa ilalim na po ng final exit.
Kaya hindi na po sila makakalipat ng ibang company, mga kababayan. So ulit, ulitin po natin ang pangalan po ng kanilang foreign recruitment agency dito sa Saudi Arabia, mga kababayan, ay Power Support Agency. At ang masaklap dito, ang kanila pong agency dyan sa Pilipinas na Albatra ay hindi na po nila makontak. Dahil ayon po sa kanilang source, ay papalit-palit daw po ng pangalan. Nako, delikado yan. Ito pong mga ginagawa na ibang mga agency dyan sa Pilipinas. Kapag nagkaroon ng problema ang kanilang mga manggagawa ng kanilang pinalis, magsasara yan at magpapalit ng pangalan, magpapalit ng ownership at magre-registered uli. Diyan po sa Department Migrant Workers, iba, iba na ang pangalan ng agency nila. Ito pong Albatra Agency dyan sa Pilipinas ay hindi na raw po nila makontak, mga kababayan, maging ng O W A Region twelve. Muli po akong nananawagan sa tanggapan ng D M W at tanggapan po ng O W A kay Officer in Charge Hans Leo Cadlac at sa ating pong butihing O W A Administrator Arnell Ignacio, naway po matulungan na po sila para po makauwi na sila sa Pilipinas. At kayo din po mga kabayan, kung makatulong din po kayo sa pamamagitan ng pag-share po ng video na ito mga kabayan, para po umabot po sa tanggapan ng D M W at ng ating O W A dyan sa Pilipinas. Para po sa ating mga kabayan na nais pong magpaabot ng tulong, pakikontak na lang po ninyo si ang Facebook ni, ni Boying Montaños. Maraming salamat po sa inyong panonood mga kabayan. O F W K S A. Sana po matulungan ang ating mga kabayan ito sa lalong madaling panahon at mapauwi po sila sa Pilipinas para makasama, makasama na po nila ang kanilang mga pamilya. Sana po makarating din to kay Senator Raffy Tulfo para makarating, para matulungan din po sila ng ating idol na si Senator Raffy Tulfo. So maraming salamat mga kabayan sa inyong panonood. Sana pakishare niyo po ang mga video na, ang video na ito para po matulungan natin ang ating mga kabayang mga O F W distressed dito sa Saudi Arabia, sa Riyadh. Maraming salamat sa inyong panonood. To God be the glory.